Ramdam po namin, alam po namin, mahal na mahal na mahal po ninyo lahat si Mami. Alam na alam, direct. Mahal na mahal po ninyo lahat ang nanay ko. Um, I actually didn't uh, want to talk in front of all of you because, um, syempre hindi naman po lihim sa kaalaman ng lahat na medyo may mga ano kami ni Mami. Kami yung, ako nga po, ang according to her uh, good friends na nag-aalaga po sa kanya, um, palagi daw po nila, palagi daw po akong binabanggit ni Mami sa kanila as yung anak niyang sutil. Ako daw yung anak niyang sutil. So, meron po kami mga hindi pagkakaintindihan na maraming uh, times na hindi po kami nakakapag-usap. No. Mga kapatid ko po nakakausap nila si Mami, pero ako po hindi masyado. So, kaya ayoko pong magsalita dahil I am still full of uh, regret. Um, yun po, pero sabi naman din po, um, huli daw pong nawawala kapag ka papanaw na yung pandinig. Sana po narinig niya ako. Sana po narinig niya na nandun po ako. Alam mo naman kung ano po yung sinabi ko po sa inyo, ma. Mahal na mahal ko po kayo, Mami. Pahinga na po kayo. Salamat po ulit sa inyong lahat. Thank you po.